Aside from uh, bringing back uh, P R R D home, ay kung sincero talaga siya sa kanya sinasabi, unang-una niyang gawin is palayasin niya yung mga I C C investigators na andyan ngayon sa mga hotel diyan, diyan sa Pasay na nananakot sa mga retired na mga pulis na pinipilit nila na mag-sign ng affidavit na ididiin kami ni Pangulong Duterte. Otherwise, sila daw ang ididiin, yung mga pulis na pinagtatawag nila. Eh sabi nila walang jurisdiction, pero ngayon, ang dami mga pulis na pinapatawag doon sa hotel diyan sa Pasay para, para kausapin ng mga investigator ng I C C. So ano, anong ibig sabihin yan? Well, mag magkakanda kami ng hearing. At yung mga tao na involved dyan, yung mga Pilipino na mga taksil sa ating uh, ating uh, soberenya, ay mananagot yan. Magpapatawag kami ng hearing. Mm-hmm. Kilala namin yung mga tao na sangkot dyan, na sige patawag ng mga pulis. At uh, pagdating doon sa hotel, tinatakot yung mga pulis natin na kung hindi kayo magpirma nitong affidavit na ito, na dinidiin si Duterte at si Bato, ay damay kayo sa kaso. Kaya kung ayaw niyo madamay sa kaso, pirmahan niyo ito affidavit na ito. Kawawa nga ang mga pulis eh. I, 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 I hope the P N P should take care of its people. Uh, yun ang uh, tingin ko eh. Bakit lang ginaganon yung mga tao nila? Pati yung mga retired na mga pulis, pinapatawag nila doon at tinatakot. Eh, porke retired na, eh, powerless na, wala na sa wala na sa organisasyon, igaganunin na lang ninyo. Hindi niyo kinoconsider yung yung uh, kanyang serbisyo, uh, na yung buhay niya na kanyang kanyang uh, uh, dinedicate diyan sa Philippine National Police. Porke ngayon retired na, tatakot-takutin na lang ninyo na kung hindi kayo mag-sign uh, ng affidavit ay damay kayo sa kaso. Ang dami, ang daming pulis na pinapatawag nila. In, yung mga I C C na yan, namimihasa yan dahil masyadong malakas yung kooperasyon na pinapakita ng P N P mismo at ng gobyernong ito. So, how come? Sabi nila, hindi na tayo under sa I C C. Wala na jurisdiction ng I C C sa atin. Napilitan lang ko nung uh, dalhin si Pangulong Duterte doon sa The Hague dahil sa Interpol, Interpol na yan. Oh, ngayon, wala namang Interpol na nag-request na uh, mag-imbestiga dyan. I C C mismo, investigators ang nandito ngayon sa atin at nag-imbestiga, eh, sobra yung ginagawa nila. Eh, walang sinseridad yan kung ganun. Ang pinakaunang gawin ni Pangulong Duterte, ni Pangulong Marcos dapat, palayasin niya yan, i-deport niya yung mga I C C investigators na yan na andito ngayon na nananakot sa ating mga kapulisan na mag-testigo. Yan ang dapat niyang gawin kung siya ay sincero ng uh, kanyang reconciliation na uh, hinahangad.